Hello guys, ang video ito ay tungkol sa isang application at website na makakatulong po sa atin, especially kung kayo ay may multiple platform katulad ng Shopee, TikTok, Lazada, Shopify. Ito po ang BIGSELLER para po sa ating mga negosyante.
Ano nga ba ang BIGSELLER? Ang BIGSELLER ay isang one-stop e-commerce solution for multi-channel selling. Ang BIGSELLER ay makakatulong sa atin sa pagmamanage ng inventory, public listings, at mag-process ng mga order sa atin.
Ang BIGSELLER po ay ayun na lang po ang gagamitin nyo, hindi nyo na po kailangan i-open ang Shopee, TikTok, Lazada, or even Shopify. Basta madami po siyang hawak na platform, yun na lang po ang gagamitin nyo upang maayos nyo po yung shop nyo. Pwede po kayong mag-copy listing and pwede po kayong mag-marketing dito. Pwede din po kayong mag-edit ng waybill. Di ba kasi sa ibang platform hindi nyo po ma-edit. Dito po sa BIGSELLER, meron po siyang edit, pwede po kayong mag-edit dito. And yung kagandahan dito, isa sa nagustuhan ko, yung copy listing. Di ba pag nag-upload po tayo sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, isa-isa pa, tapos ka-copy paste natin. Dito po sa BIGSELLER, siya na po ang gagawa nun. Ika-copy nyo lang po yung nagawa nyo sa isang platform, tapos siya na pong bahala. Ipapakita ko po sa inyo sa next video ang tutorial. Plus, isa pa sa nagustuhan ko dito, may automatic bump siya sa Shopee. As long as 5 po yung nasa top or nakapin. So, automatic po siya. Diba sa Shopee, every 4 hours, kailangan pa po natin i-click. Ayun naman, automatic na siya. Pagkatapos ng 4 hours, ayun ulit, mag-extend na mag-extend lang po siya. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang tutorial sa mga susunod na video. Pero guys, check nyo po ang BIGSELLER application. Malaki pong tulong po sa atin ito. Yan. So guys, follow me, DC Gadgets PH. Plus, follow me on Facebook, YouTube, Instagram. Don Sangalang and DC Gadgets. Yan.